Kuya, may masakit ba sa'yo?
Ay, lupit, ano pangalan dun?
Ay, shit! May ulo niya, kuya! Kuya, be, tumawag kayo ng ano, ng ambulance.
Ito. Natulog.
Ha?
Bakit kilala niya?
Hindi po. Nakita nga lang po namin nakahandusay eh.
Tawag muna natin ng ano.
Be, tawag kayo ng ano, ng ambulance. Saan, paano ang gagawin, sir?
Ito, may ano dito.
Patayin niyo muna yung motor.
May barangay dito eh.
Anong gagawin natin?
Paano tawag?
Natulog siya.
Eh, ano ba siya? Tulog ba siya o ano, na-aksidente?
Hindi.
Ha?
Hindi, under pa yung motor eh. Bay, motor mo bay.
Sandali nga.
Amoy alak ba?
Po?
Amoy alak kaya to?
Hindi ko po alam eh. Amuyin ko. Be, amuyin mo nga!
Bob, okay ka lang?
Ikaw nga humawak nito, be. Amuyin mo nga, kuya.
Ay, oh, huwag ka muna tatayo.
Kuya, okay ka lang, kuya?
Huwag ka muna tatayo. Higa ka lang. Tatawag kami.
Yung ano niya, manibela.
May masakit ba sa'yo, kuya? Kuya? Be, ano mo yung mga sa kuya kung lasing?
Hindi.
Hindi, ano yan.
Hindi.
Nagkamali lang ng ano yan. Giya yan.
Hindi siya lasing.
Nag-lock yung ano niya. Nag-lock. Yung manibela niya.
Bigla kayong.
Kuya? Kuya?
Pero patayo.
Kuya?
Paano ba ano?
Kuya? Okay ka lang?
Ano tawagan mo ito?
Ha?
Tawagan? Wala akong pantawag.
Kuya? Sandali lang, tanungin muna namin siya.
Kuya. Saan? Malayo sa inyo dito?
Tanungin mo ha, kung okay lang siya, kung may masakit ba sa kanya.
Kaya, may masakit po sa'yo, kuya? Ha? Kuya? Huwag ka muna gumalaw, huwag ka muna tumayo, kuya.
Kuya, may masakit ba sa'yo?
Ay, lupit, ano pangalan dun?
Ay, shit! May dugo yung ulo niya, kuya!
Kaya nga, huwag niyo ano eh. Huwag niyo
Huwag
Huwag niyo
galawin.
niyong galawin, huwag niyong galawin.
hawakan, huwag niyo hawakan.
Bago.
Ina.
May dugo yung ulo niya, kuya.
Kaya nga, huwag niyo galawin.
Tara.
Huwag niyo galawin.
Hindi po, hindi, hindi. Ano?
Kuya, huwag ka muna gumalaw.
Kuya, punta kayo ng barangay, kuya. Be, meron ba barangay na malapit?
Tara, tara.
Meron dyan sa labas. Paglabas dito.
Oo, sige, sige, para magtawag sila ng polis.
Tara, tara, tara. Tara, tara.
Wala lang ma-identification ng mga
Kaya nga po eh, hindi. Tingnan ko, kuya.
Hindi, huwag mo muna natin. Miski na sa motor, tingnan natin.
Tingnan mo na lang kaya yung bulsa niya. Baka meron siyang wallet para makita mo. Baka may number ng kamag-anak.
Wala, may charger.
Ah, hindi rin natin maano yan. Yung cellphone niya, hindi rin natin mabubuksan or tawagan. Baka may tumatawag kung sakali, kuya. Ay, basag din.
Dito may medical room eh.
Yan pong wallet niya, baka may ID siya.
Sa tabi.
May number po ba lumabas sa check? Sa text? Patingin po. Ay, na ano, nawala.
Boss? Nangyari, boss? Boss, aksidente. Kailangan natin tumawag.
May tumawag na eh.
May contact kayo?
Hindi po namin kilala, sir.
Wala nga eh. Hindi namin kakilala. Ano, passerby lang kami. Nag-concern lang kasi kami. Nakita nila.
Hindi po namin. Nakita po namin.
Nakita nila eh.
Alam ko kasi sa ako ng Buenavista eh. Yung kabila.
Pero may tumawag na ibang tropa eh.
Kabila ng tulay kasi Santiago.
Ay, Buena Vista Dos po pala ito nasasakop.
Sa Buenavista dos, alam ko.
Ah, tara, be, samahan mo ako. Alam ko yung barangay nila.
Dito lang yun, no?
Hindi ka pa alis dito, kuya?
Hindi, sige, sige.
May, yung, asa may yung motor natin ba?
Ano?
Nasaan ba yung motor niya?
Ay, giatay.
Walang ilaw. Nakakatakot mag...
Dumudugo nga, kuya, yung ulo ni kuya eh.
Sige, kami na lang punta ng ano.
Buena Vista Dos po?
Huwag niyo na lang po galawin.
Oo, yung barangay.
May dugo ba yung ulo niya?
Meron po.
Ay, putang.
Ay.
Dumudugo nga yung ulo. Yung kasama namin pumunta doon sa kabilang barangay.
Sa kabila. Eh, baka hindi.
Dito, dapat dito. Mas malapit to eh.
Akala namin sakop to ng Santiago.
Oo nga.
Hindi.
Hindi, para sure na lang din. May pumunta na naman doon.
Oo, meron na po pumunta ng Santiago.
Para kung kanino, kung saang sakop naman to.
Buena Vista 1 ba to, parte?
Opo.
Anong ano na? Ilang minutes na po ba?
Ano po, 5 minutes na kami dito eh.
5 minutes.
Uno ba to?
Mga 6 minutes na kami dito.
Dapat po ba, ano, 15 minutes to 10 minutes kaya may contact mo na agad siya kasi magkakaroon po yan ng hemorrhage.
Humihilig po siya kanina, madam eh. Ginigising ko siya pero hindi siya nagigising.
Ay, huwag mo naman gisingin kasi baka biglang kumilos.
Opo.
Ay, ano namin, puntahan namin sa ano.
Sige nga po, sir, para po ano, makatawag sila ng ambulance. Kuya, gising ka, kuya.
Kuya. Kuya.
Nagtatawag na kami ng tulong, kuya.
Huwag ka matulog, kuya.
Saan kaya? Taga saan kaya ito si kuya?
Walang helmet, kuya.
Wala siyang helmet.
Wala nga eh.
Tingnan mo nga.
Wala nga. Wala kuya.
Baka may nakakalat dito. Wala, wala nga.
Wala helmet.
Nalalamig. Kuya? Ah. Ay, grabe. Naano pala yung ulo ni kuya eh. Hindi siya ginalaw. Siya ang kusang gumalaw.
Huwag lang siya, huwag lang siya gagalaw.
Nagising na siya kusa.
Oo, gumising siya ng kusa.
Aksidente to eh.
Huwag kang gumalaw, kuya!
Daw ka tatayo.
Huwag kang gagalaw!
Kuya, hindi naman siya amoy alak, kuya.
Ambulansya to. Ah, tawag na Gentle Ray.
Ay, wag, ano, tagilid lang po.
Hindi siya ang kusang umano eh, gumalaw eh.
May FA, ano naman ako, patagilid lang siya. Dapat hindi nakaganyan. Kasi yung dugo baka pumunta sa ano niya po.
Ay, tagilid ka lang.
Tagilid lang po.
Tawag, tawag.
Tagilid.
Tagilid ka lang.
Tagilid lang, kuya.
Eh, bawal kasi nakaganyan yan.
Malayo, malapit.
Yung dugo sa ulo niya, baka pumunta sa harap. Ganyan lang po, huwag kang gagalaw.
Isa, nag-iisa lang. Ayun po, bigtago po. Ay, no, kasya po. Hindi kaya mga.
Sandali, kuya, wag ka daw.
Huwag kang gumanyan,
Dadapa, kuya.
Kuya,
huwag kang gumanyan, ha?
Huwag kang pong gagalaw,
huwag kang gagalaw kuya ha.
Ganyan ka lang.
tagilid lang po.
Ready ka lang.
Nakainom ba pare?
Hindi, boss, walang ano eh. Ayan yung motor niya, naglaki. Nakabagsak yan kanina. Tapos naka-on. Bali, ang tumba niya dito, malamang dito na ano yun.
Baka dito na dito, baka dito.
Dito gumanon.
Sir, taga saan ka?
Diyan ata sa sako.
Hindi nga ko siya nasagot. Eh, kanina pa ako siya kinakausap.
Hindi kasi ba galaw niya, wala niya talaga. Bumoto may available din.
Wala. Wala cellphone.
Tagilid lang.
Ang bigat niya. Ang bigat ni kuya, ha? Dito pala ito nasa Sakupan, be. Sa Buenavista 1.
Oo nga, ito kami galing San Francisco.
Saan kayo galing?
Pinatawagan yata sila, pinatawagan natin sila.
May tumawag din sa kanila dun eh.
Napag-coordinate na rin eh.
Yung ano, sila ate, dumaan din sila dito. Kuya, wag kang ano, wag kang tigasan. Wag mong tigasan, kuya.
Kuya, kuya.
Kaya nga eh. Tinitigasan niya eh.
Kuya, huwag ka matulog.
Dito na kamo. Natawag sa atin.
Kuya.
Go ahead, get the face. Kahit po, sige po, waiting na lang po kami.
Hindi marami siya.
Ay, naku, ano pare, repost mo, Jet.
Teka lang, kuya, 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 wag kang dadapa. Kuya, wag kang dumapa.
Kuya, kuya, huwag
Kuya, huwag ka
Kuya, wag kang kuya.
kang
malikot,
Ganyan ka lang,
pipikit.
kuya.
ganyan ka lang.
Ganyan ka lang, kuya.
Kuya.
Relax ka lang.
Kasi yung dugo mo baka pumunta sa harapan ng mukha ng ulo mo, mas mahihirapan ka, baka magkaroon ka pa ng stroke.
Dito ata ako sa ano, sako. Sako ata sa ano eh. Dilim din kasi dito.
Pumasok pa siya sa... Kasabay niya, kuya?
Oo, hindi po kasi kami.
Hindi po.
Nakita lang din namin una kami nakauna nakakita.
Kuya, sandali, kuya. Kung gusto niyo tayo malaman kung anong oras siya na aksidente, ang tanongin niyo po, yung nag-ano doon nagtatrabaho, kasi sila yung nagsabi sa amin na may aksidente dito.
Parang kanina pa to nandito eh.
Oo.
Tapos nag-iisa lang siya. Walang tumutulong, daming dumadaan.
Hindi man lang tumigil siya ng
Kaya nga po eh. Parang kanina pa ata siya na.
Sinabi lang din nila sa amin yun, nung ano, nung dadaan.
Machicheck kaya natin yung identification ng cellphone may
Kuya? Kuya, okay ka lang? Alam ko hindi ka
Kuya, kuya, wag kang
Makita yung mga damage
okay.
kuya, kuya, kuya.
niya.
Kuya, wag kang gumalaw, kuya.
Pare, wala pang ano sa ano. Hindi pa sa address niya.
Kuya, hindi ka pwedeng ano,
Ganyan ka lang, kuya.
Ganyan ka lang, ganyan ka lang.
dumapa, kuya.
Makikita yung ORCR.
Oo, ano, sa address.
Babalik na. Yung flashlight.
Para mapuntahan agad pa.
Oh, pero sir,
Ulo lang talaga, oh.
Kasi telepono, wala tayong access talaga dito.
Kuya. Diyan, ganyan ka lang ha. Ganyan ka lang, kuya. Huwag mong tigasan ha.
Ulo lang talaga nauna sa kanya.
Kuya, kuya, huwag ka na gawa. Kuya.
Kuya, okay lang, kuya. Okay lang yan.
Okay lang. CR.
Darating naman na ang tulong mo. Ebe, hawakan mo nga, be. At napapagod ako. <laughs> Ang bigat ni kuya eh. Aray ko.
Malaki po kasi yung sugat niya sa ulo.
Ang bigat.
Yung ulo sa ulo kasi, delikado dun.
Kaya kailangan po ng ospital.
Ganyan ka lang, ha?
Delikado talaga pag sa ulo.
Kuya, kuya, huwag ka.
Kuya, kuya, huwag kang gagalaw,
Dapat nga
Huwag kang gagalaw,
kuya.
talaga yung kung
huwag kang
Kuya, huwag mo akong ano.
ano lang posisyon ng ulo niya kanina, yun lang talaga gumalaw kasi siya eh.
gagalaw. Huwag kang gagalaw. Tiga saan ka?
Oo, gumalaw siya eh. Gumulong siya eh.
Ha? Uy. Uy. Tiga saan ka?
Gago? Pare?
Address lang.
Kuya, huwag mo. Inaano niya, kuya, inaalis niya yung kamay ko.
Ha?
Inaalis niya yung kamay ko.
Pinaradyo ko, taga Santiago, pare.
Inalis niya. Ah, ibig sabihin may ano na siya. May ano na siya. Pag-iisip na siya. Ay, I mean, ano tawag doon?
Okay, so,
Balikan
Oo, na ano na siya. Meron na siyang, ano yun, nagising na siya. Pero siguro naiyak to si kuya kaya ayaw magsalita.
Kuya, okay lang yan, kuya.
Okay lang yan, kuya. Gusto ka namin tulungan.
pagka hindi mabuksan yung telepono,
Kuya, kuya.
Santi May.
URCR para makuha.
Dami nga masugat sa ulo.
Santi May, isang taga sa inyo to, na aksidente rito.
Kilala.